Sige, ingat kayo, idol, ingat kayo. Sige, idol, pasok lang, idol.
Saglit lang.
Sige po.
Magandang hapon po, Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat ng aking mga minamahal na mga pasahero at sa lahat ng mga taga-Pasigan. Parating na po ang tagapagtanggol ng mga inapi. Ben Tulfo Bitag, ilagay natin number 1 sa Senado. Kapag ikaw ay inapi at may ebidensya at mayaman ang iyong kalaban, na wala kang kakayahan para ipagtanggol ang iyong sarili, huwag kang mag-atubili na tumakbo o lumapit kay Ben Tulfo Bitag. Ito ay para sa tunay na mga Pilipinong inaapi. Parating na po sa ating pambansang Senado, mga idol.
Sa kabila na.
Kaya mga idol, magandang hapon po sa inyong lahat at sa aking mga minamahal na mga pasahero. Sa darating na Mayo, huwag natin kalimutan, Ben Tulfo Bitag, tagapagtanggol ng mga inapi. Parating na po dyan sa ating pambansang Senado, ang pambansang tagapagtanggol. Kaya ilagay nyo na sa isip at puso po ninyo si Ben Tulfo. Kapag ika'y inapi at may ebidensya at mayaman ang iyong kalaban, huwag kang mag-atubili na lumapit sa opisina ni Ben Tulfo Bitag. Siguradong ipagtatanggol ka dahil yan ang gobyerno na para sa Pilipino, mga idol.
Eh, sige mga idol. Ingat po kayo, mga idol.
At maraming maraming salamat sa inyo, mga idol. At sana sa darating na Mayo, huwag natin kalimutan number 1, ang pambansang tagapagtanggol, Ben Tulfo Bitag, parating na po sa ating pambansang Senado, mga minamahal kong mga Pilipino. Sige idol, pasok lang idol. Okay mga idol, paminsan-minsan naman nakasakay kayo sa magandang lalaki, idol. Sa Pilipinas lang to, idol, matatagpuan. At number 1 idol, darating na po ang pambansang tagapagtanggol, Ben Tulfo, dyan sa ating pambansang Senado, mga idol. Huwag niyo po kalimutan sa darating na Mayo sa isipan po ninyo, puso. Yan po ang kailangan ng bawat Pilipino, idol.
Pakisuyo lang po. Pasok, idol, pasok po, pasok. Sige idol, ingat na lang, idol, ingat na lang. Sige idol, ingat na lang, idol, ingat na lang.
Sige idol, ingat po kayo mga idol. Sa darating na Mayo mga idol, huwag kalimutan, darating na po ang ating pambansang tagapagtanggol, Ben Tulfo Bitag, tagapagtanggol ng inaapi mga idol.
Ako idol, ano na kita idol? Pahamak na ako sa'yo. Idol, ingat kayo, idol, ingat kayo. Sige idol, pasok idol, pasok. Okay, ingat mga idol, ingat.
Sige mga idol, pasok kayo, okay mga idol. Magandang hapon po sa taga-Guinness at sa buong bansa. Sana po sa darating na Mayo, huwag po natin kalimutan ang pambansang tagapagtanggol, Ben Tulfo. Parating na po sa ating pambansang Senado, mga idol.
Sige idol, pasok lang kayo idol. Paminsan-minsan makasakay naman kayo sa magandang lalaki. Kadalasan nasasakyan nyo, kalbo na, wala pang boyfriend. Nga nga.
Pasok idol, pasok. Kayo mga idol, ingat kayo mga idol.
Sige idol, ingat kayo. Basta sa darating na Mayo idol, huwag kalimutan ang ating pambansang tagapagtanggol, Ben Tulfo Live Bitag mga idol. Sige mga idol, pasok lang idol, huwag kayong mahiya. Kaya mga idol, sa darating na Mayo, huwag kalimutan, parating na po ang ating pambansang tagapagtanggol ng mga inaapi, Ben Tulfo Live Bitag, mga idol. Isa isip at sa puso idol, para sa ating mga Pilipino.
Pasok, pasok idol. Sige idol, ingat na lang. Ingat po, ingat po. Pasok na lang idol, pasok na lang po. Sige idol, ingat na lang idol,
ingat na lang idol.
Ingat kayo, ingat kayo idol. Idol.
Sige mga idol, ingat na lang po kayo at sana darating na Mayo mga idol, huwag kalimutan ang pambansang tagapagtanggol, Ben Tulfo. Ayan lamang po, Pilipinas, I love you po.